Sa darating na pasukan, muli mamimigay ang inyong abang likod ng mga school supplies, kaya ng mga libro, at libro notebook, grade school, ayan, ang mga papel, ballpen, lapis. Ayan, siguro by May or June, mamimigay tayo. Isama na kita sa mapagbibigyan kung anong may tutulong. Pero isa tayong kababayan na lumapit sa inyong abang likod sa ngalan ng programang Munting Hiling, dahil siya ay mayroong konting problema, hindi nga problema. Ganun pa man, bago natin ipagpatuloy, ako'y humingi muna sa iyo pamay condolence sa iyo. Manay, ano pangalan mo?
Ano po, Kari Cabreros.
Carly Cabrera, taga saan po kayo?
Ano po, Burol. Fifth Street, City Burol.
5th Street, Sitio Burol.
Opo.
Yan. Pasensya ka na, ako'y matagal na nung kulang ng Barangay San Juan, pero hindi kita lubos sa kilala. Binoboto mo ba ako?
No, galing po ako ng
O, binoboto mo ako nung tumakbong kagawad, kapitan.
opo.
Ah, ganun ba? Ano mo yung namatay, kabayan?
Anak po.
Ah, anak mo! Mismong anak mo!
Opo.
Kaya condolence, nabanggit mo nga sa akin kahapon na yung anak mo eh. Pasensya na po kayo, pagpatawad po ninyo na hindi mailagay sa kabaong dahil walang pambayad. Ganun ba yun?
Hindi naman po, yung kailangan po ng nakalagay na po sa kabaong. Kaso lang po, kailangan po daw kami mag-down ng ano, kahit kalahati lang po.
Down.
Kaya po nagliko, nagsusulisik po ako. Kasi po, baka may ano na po eh, hindi po maililibing kasi na hindi po kami
Saan po pa ililibing?
sa ano po, sa Binangonan po. Kasi gusto po nung nanay niya na dun
Binangonan. Libre naman siguro ang mapaglilibingan doon.
bali po sa ano po, sa tatay ko po.
At kikit-tikin lang, doon din ilalagay.
Oh, para hindi na rin na po kami masyadong ano, kasi yung nanay ko, galing po sa Bilibiran, sabi niya, oh, ano mo na lang yung kay papa mo.
Ilagay. Ito matagal-tagal nang nahimlay yung ama, ano, yung magulang.
Oh, 2001 pa po.
O, ganun pa man manay. Ako yung, ang pangalan niyo ulit?
Kari Cabrera.
Cali Cabreros. Yan. Ito naman ating pagtulong kabayan ay walang halong politika. Kaya nga lang, siyempre, paminsan-minsan, ako naman sa aking mga natulungan, pag may endorse, sabi ko may endorse ako, mayor, sana tulungan para may makatuwa ang programang Munting Hiling. May mga anak ka ba bang nag-aaral?
Meron po. Tatlo pa po.
Anong grade?
Isa po first year college, tapos isa pong grade 11, isang grade 5.
O yun, sa darating na pasukan, namimigay ako mga school supply. Pwede kang lumapit sa akin. Alam mo na to. Kahapon, nagtatanong ko kung nasaan na nga ang pwede mong puntahan. Diyan sa ating mga kababayan na nangangailangan ng school supplies, sa darating na pasukan, muli mamimigay ang inyong abang likod ng mga school supplies, kaya ng mga libro, at libro notebook, Grade school. Ayan, ang mga papel, ballpen, lapis. Ayan, siguro by May or June, mamimamahagi tayo. Isama na kita sa mapagbibigyan kung anong may tutulong ng inyong abang lingkod. Ito yung nakapunta sa atin. Ang gaya na sinasabi ko, kondolensya uli sa pagpanaw ng inyong mahal sa buhay. Ano bang naging sakit ng inyong anak?
Yung una po, nag-cause po ng hydrocephalus TB meningitis po.
TB meningitis, ano yun? Lalaki, babae?
Lalaki po.
Ilang taon na po ba?
20 po.
20.
Oh, nag-isang lalaki.
Saan niya naman nakuha yung sakit?
Sabi daw po sa mga pagkain po ng mga yung mga junk food sa mga street food yata.
Yung street food, number one yung street foods. Lalo yung sausawan sa suka.
Oh.
Ay, yung suka, di ba? Kasi pagkatas kagatin, isasawsaw ulit doon. Kaya payo ko lang sa mga kumakain ng street foods. Huwag kayo magsasawsaw doon sa sausawan ng bayan. <laughs> Kailangan gusto nyo. Paluto nyo, huwag nyo lang isawsaw. Kasi doon nakukuha yun, may sakit, ilalulublob doon. Hindi naman tayo galit sa mga nagtitinda sa mga lansangan, yung mga street foods kung tawagin, kaso dyan natin nakukuha ang mga sakit, sapagkat yung sukang sinasawsawan o kaya yung sausawan ay sausawan ng bayan.
Opo.
Di ba? Doon sabi ng doktor, doon marahil nakuha. O kaya ako, bumibili din ako dyan. Masarap kumain sa street foods eh.
Sa mga ano, hindi naman po na totally ganun bisa.
Kaya lang isa sa naging dahilan.
Opo. Saka yung
Pwedeng isa sa naging dahilan.
milk tea, mga ganun daw po. Hindi masyadong malamig. Tapos mainit, masyadong malamig. Para umaakyat daw po yung tubig sa ulo.
Sa ulo. Ganun po man, Manoy. At ako, kahit papaano, sa abot ng aking makakaya, sa ngalan ng programang Munting Hiling, tayo tutulong sa inyo. Sabi ko sa iyo kanina, eh, may bigas ka na ba? Para may maidagdag sa inyong, kailan po balibing sa araw-araw na makakain.
Hindi pa po nga po sigurado kung may 1,000. Kasi po, medyo malaki pa po yung kakulangan sa atin.
Gastusin.
Opo, tsaka dun po sa cemetery.
Ayan, ayan. Sa mga tumatakbo ngayon ng mga politiko. At yan, eh, may mga pupunta sa atin dito, ipanghihingi kita, iwan mo yung may death certificate ba? Baka hingi tayo ng tulong. Ayan, eh, mga sa mga susuportahan ko mga politiko, ngayon darating na pa eleksyon. Ako ilalapit sa inyo mamaya, ha? Hihingi ako ng tulong pandagdag sa iaabot ko rito sa isa nating kababayan, si Tiburol, Street si Tiburol, dahil ang kanyang anak ay hindi mailibing dahil sa kakulangan pambayad sa punerarya. Kaya ito yung hiningi ko sa kanya para maipakita ko. Tapos kabayan, eh, mag-iwan ka ng ano natin dito, bagay ito naman, balikan mo ako sa Sabado, bukas. Mangingi tayo kung ano may dadagdag natin, idadagdag natin para may tulong sa inyong anak, ha?
Opo.
Ganun po man, may bigas dito. Yan, yan, bigyan kita ng bigas. Yan, yan kabayan, ha? Yan, ups, tayo ka na. Ito po, ito pong bigas na to, nais po natin pasalamatan ang pamahalaang bayan ng Taytay sa pangunguna ni Mayor Alan. Ito pinadala sa atin upang itulong sa ating mga kababayan. Nangangailangan ng tulong. Yan maray, malaking tulong. Pasalamatan natin si Alan. Si Mayor Alan.
Maraming maraming po, Mayor Alan Bilian po.
Ayan. Milyon. Ayan. Ito ay galing sa kanya. Labas dito ang politika, kaya lang dito, kailangan natin pasalamatan ang taong nagbigay sa atin sa pamamagitan ng programang Munting Hiling. Kaya maraming maraming salamat sa pamahalaang bayan ng Taytay sa pamamagitan ng ating butihing mayor, Mayor Aran De Leon, sa pagpamahagi ng bigas. Kaya isa na naman nating kababayan ang namatayan ng isang mahal sa buhay, lumapit sa inyo abang likod upang humingi ng tulong, binigyan natin ng bigas ng konti, at syempre bibigyan na natin ng cash. Ito kabayan, 1,000. Maidagdag mo doon. Kahit yan pansamantalang tulong, at yung ating mga kaibigan, ayan, sa aking mga kaibigan, ha, na pupunta dito sa akin, higit sa lahat, yung aking mga dati ring politiko, ito po ang death certificate ng kanyang namayapang anak. Tulungan po ninyo ako na madagdagan ang kanyang hinihingi. Bukas linggo, bumalik ka dito. Kung ano man ang aking malikom, itutulong ko sa'yo. Ha? Kung may pera ako, dadagdagan pa kita, ha? Yan ay tulong unconditional.
Opo.
Pero sana naman eh, sino man sana ang mapili kong mayor, ha? Tulungan mo ako. Ha? Kasi magiging katuwang natin yon sa ngalan ng pagtulong sa programa mo. Diba? Okay ba? Ngayon, nakilala mo na ako ng personal.
Edward.
Pante, o kita mo dito ako binoboto. Pag tumakbo ba akong mayor, iboboto mo ako?
Opo.
Mayor, ha?
Ay, hindi po.
Mayor ng kulungan. <laughs>
Iba man.
Joke lang. Basta yung i-endorse ako, tulungan mo na lang.
Opo, sige po.
Tulungan natin na manalo, maupo, para pag siya naman ay maupo, meron ako malalapitan, malinya po ang ating programa. Okay? Sa lahat po na may kailangan sa programang Munting Hiling, sa lahat na nag-message sa inyong abang lingkod at kay Kagawad Sani, marahil hintayin niyo po ang sagot ni Kagawad Sani kung kailan kayo dapat pumunta nang hindi masayang ang inyong oras sa pagparito at hindi kayo natulungan. Ito po ay nakausap natin kahapon, humingi siya ng tulong, pinapunta natin ngayon upang matulungan natin sa maliit na bagay o sa maliit na pamamaraan. Ganun pa man, pinababalik natin siya bukas kung anong maidadagdag natin para maitulong sa kanyang namayapang anak, kahit papano mabigyan natin ng kaunting kaluwagan ang kanyang hirap na nararamdaman sa pagpanaw ng kanyang mahal sa buhay. Higit sa lahat ng kanyang anak ay lalaki, nag-iisang anak na lalaki, maaga pang lumisan sa kanyang piling. Maraming salamat sa iyo, Condoleza. Sana'y pagpalain ka ng Panginoon. Eh, kaya mo yan. Diba? Talagang normal na tayo naiiyak pagka nawawalan tayo ng mahal sa buhay. Dagdag pa natin problema kahit tayo naiiyak, nawalan tayo ng mahal sa buhay, problema pa natin ang gastusin sa buhay. Kaya makakaasa ka, yung pauna nating tulong, bukas bumalik ka. Ha? Dadagdagan natin yan, manghihingi tayo ng tulong, ilalapit natin para makatulong tayo sa iyong mga anak. Ano masasabi mo?
Maraming Salamat po, Kap Edward Pante. Sa tulong na ibinigay niyo po sa akin, malaking bagay po yan para po sa pamilya ko.
Kaya mo naman. Nakakaraos din, di ba?
Maraming maraming salamat po.
Siguro, mahirap talaga humingi ng tulong, ano man?
Oo. Ano, hindi nga po alam kung saan po ako talagang tulong. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Marami po akong pinuntahan na ano, yung tao, sabi daw po, bawal daw po, ayun daw po.
Eleksyon. Lagi silang gano'n, eleksyon. Pag walang eleksyon, wala rin namang maitulong. Mga punyeta kayo, mga politiko kayo. Pag nakaupo kayo, sasabihin nyo, bumalik na lang. Pag eleksyon naman, hindi pwede mamigay kasi eleksyon. Pwede naman kayo magpatago eh, na magbigay eh. Namimili nga kayo ng boto eh. Tapos tutulong kayo, sasabihin nyo, bawal. Mga leche to. Di ba? Nakapasensya ka naman na ya. At talagang gano'n ako eh. Di ba? Kaya pag ang inyong abang likod, muling pumalaot sa politika, tulungan nyo ako. Ha? At yung aking dadalhin na mayor, vice mayor, mga konsehal, tulungan mo ako.
Makakasa po kayo.
Ha? Muli po, sa ngalan ng programang Munting Hiling, isa na naman ating kababayan, ang ating natulungan na bahagi na ng konting biyaya, maibsan ang kanyang bigating nararamdaman sa pagpanaw ng isang mahal sa buhay, lalo higit sa lahat ng isa niyang anak na lalaki. Kaya muli po, maraming maraming salamat at magandang araw po sa ating lahat.